Hi guys, nandito tayo ngayon sa bukid at mamimingwit tayo ng tilapia. Kasama ko ulit si Mama ngayon, kaya lang ay hindi ko alam kung saan siya nakapwesto. Eh, dito lang ako sa medyo malilim kasi ay tanghali na ng mga oras na ito. At ito ang aking first catch, medyo maliit siya. Pero ano na yan, ayos na yan, idadaing na lang yan. Namimingwit kami ng tilapia ni Mama. Magkakaroon lang ako ng adjustment to sa gamit kong pamingwit. Kasi medyo manhid na yata ako, hindi ko na maramdaman. So lalagyan ko siya ng floater. Ayan. May baon ako dito eh. Floater. So set up ko lang to. Tapos babalik ako sa pangangawil. So ayun o, may floater na ako. Ayan, tara, mamingwit na ulit tayo. Diba? Mas maganda. So ayun, ito na yung huli ko. Yan. Tapos ay lilipat akong pwesto. Hanapin ko si Mama. Ayun si Mama. Dala-dalawa daw huli niya. Tignan natin. Kaya lang parang ang init dun sa pwesto niya. Parang ang init naman dyan.
Hila na pala, wala nang kain.
Ubos na ang pain ko eh. Yun, nahuli nga siya. Hi. <laughs> Lapit tayo dun. Patay nga ng huli nyo. Kung alin na mas malalaki.
Ito, sa huli mo. Diba?
So ito na nga, tinapatan ko na si mama. Medyo malalaki kasi yung mga tilapia dito eh. Nandito ako sa kabilang side kasi dito yung malilim. Kaloko ng tilapia na to, muntik pang dumiretso sa bunganga ko.
Yeah.
Yan na, nakit na. Yan na, nakit. Ah, saktan pa ako.
Laki rin. At hindi sa bunganga nahuli. Sa
Ligo. Di ko alam kung anong trip ng mga isda dito, ba't mas gusto nila dun sa initan. Medyo madalang nga yung nahuhuli ko, pero si mama ay sunod-sunod talaga yung nahuhuli niya. At ito nga, minsan na nga lang makahuli ay muntik pang makawala. Patingin-tingin na nga lang nga dyan ako kay mama dahil panay-panay yung hila niya. Halos ka bababa lang nung kawil niya, hinihila niya na ulit at may huli na kagad. Medyo napapatanong na nga ako dyan, may problema yata sa akin yung mga isda dito. Ah. Ayaw na magpahuli sa akin eh.
At dahil nga naiinip na ako, ay ayan, sinimulan ko na linisin yung mga tilapia na nahuli ko. May dala kasi ako dyang gunting.
Ayun, <laughs> camera siya yata yung mga tilapia dito. Ayun na, humuli nang nagdala ko ng camera. Lilipat na lang ako dun sa kay mama.
Namulupot na naman. Ipit. Basta't malaking ganun, namumulupot. Alam niya kung paano mamulupot ang aking kawil.
Akin na yung ano mo, sombrero. Ay, yung...
Puno na igo. Kalahati na.
Sige, huwag na. Baka tumalon nga.
Kita mo, nakahuli ka na.
Liit.
Hindi ako sa mababaw.
Boom. Perfect.
Buti na sombrero. Walang sombrero.
Camera lang yan.
Tagal na nga ako magpain. Paa.
Yan, laki ng huli niya.
May kanin kayo dyan?
Saing pa mo, kawala pa ang isa.
Mainit na masyado.
Ha?
Mainit na masyado.
Eh,
Wala naman tayo activity na
Yan, lambat ng bato. Naniniwala ko sa bango.
Kaya nga. Kulimlim ka naman kasi.
Kaya papainan ko pa.
Dalawa eh.
Dalawa pa yung lagay na yun. Wala naman pain. Ay, malaki ang isa.
Ito yung mga nahuli ko do sa dati namin iswat ni Mama. Bago namin iswat yan. Yung iba dyan kanina, nilinisan ko na. <laughs> Naiinip ako eh. <laughs> Pag wala akong nahuhuli. Ayan. <clears throat> Grabe yung huli ni Mama. Sa kanya lang huli yan. Ito yung huli ko eh. Ito yung maliliit.